Paano ba magkabit mga idol nitong uh, speak on na ito dito sa ating uh, speaker box? So maganda kasi mga idol, mayroon tayong uh, speak on para dito, para madali tayong uh, makapagkabit ng ating uh, speaker wire at uh, hindi mabaliktad. Yan. So ang tanong dito mga idol, paano ba ito ikabit dito sa ating uh, wire na ito? Yan, kung mapapansin natin mga idol, mayroon tayong may mga number dito, oh, makikita natin mayroon siyang uh, two positive saka two negative. Saka mayroon ding uh, one negative at saka one positive. So bago natin ikabit, uh, lihaan muna natin itong mga sinaw-sinaw niya mga idol. Yan, oh. Lihaan natin siya para magasgas, para dumikit yung ating uh, hinang dito. So ang gagamitin natin dito mga idol ay itong one positive at saka one negative. Ayan. Pero kung gumamit kayo ng two, uh, two positive at saka two negative. Huwag kayong gumamit ng uh, two positive at saka one negative. So kung two ang inyong ginagamit, two lahat. two positive saka two negative. Kung one, one negative saka one positive. So itong wire ang ating ikakabit. Yan, positive at saka negative. So ganun din dito mga idol. Dito sa kanyang uh, speak on. Yan, buksan ko muna. Yan. Yan. Dito naman sa kabila mga idol, itong kanyang uh, female, male and female kasi ito. Mayroon din siya nakalagay dito na two positive at saka two negative. At saka one negative at saka one positive. So kung anong kinabit nyo dito, for example, uh, two positive ang kinabit ninyo at saka two negative, ganun din dito. two positive at saka two negative ang inyong gagamitin para mag uh, yung ano nila, yung signal ay diretso. Kasi kapag nagkabaliktad-baliktad yan, ay hindi siya tutunog. For example, nag, nagkabit kayo dito sa two, uh, two positive at saka two negative dito. Pagdating dito ay one negative at saka one positive, ay hindi siya magtutugma.
Ayan. Kaya kung anong ginamit nyo dito sa female, yun din ang gamitin ninyo dito sa male para tuloy-tuloy ang kanyang signal. So yan lang mga idol. So sana nakatulong ang uh, munting video na ito. Sana may napulot kayong uh, kunting idea para sa ating uh, kunting kaalaman. So maraming salamat mga idol.